Ayan mga kaps. Magandang uh, araw sa atin mga kaps. Ito nga at uh, share ko sa inyo yung uh, binubuo nating dining chair. So mula sa drawing, full size, ito na yung uh, update sa ginagawang uh, dining chair ni Mang J R. Ito mga kaps yung uh, naging full size natin doon sa sandalan. Ito yung sa ibabaw, sa, sa taas mga kaps. Tapos ito yung panggitna. Tapos sandalan na dalawa. And then ito naman sa kabila, ito yung sa sanepa. Ito na yung pinaka-top ng upuan. Ito yung horse pit, ito yung sandalan. Tapos nabuo na natin lahat yung uh, mga padron niyan. Ito mga kaps yung mga ginawa nating padron. Ito muna yung sa gitnang sandalan. Ito naman yung sa sanepa, sa harap. Ito yung sanepa sa gilid. Ito yung sa sandalan sa ibabaw. Tapos ito yung horse pit. And then ito naman yung pinaka sandalan niya, yung mahaba. Yan. So after nating mabuo yan, ito na yung mga pyesa. Yan, yung sandalan. Ito yung tatayo mismo mga kaps. Yan. Yung mga butas na rin yan. Binutasan na ni Mang J R yan. Tapos ito yung sa ibabaw ng sandalan. Yan, pag ganyan. Bali, ang mangyayari kasi dyan mga kaps, ganito yan, oh. So, yan. Kung ito yung dalawang sandalan, pag ganyan. Tapos ito yan. Dito yan. Tapos, yung mga sanepa dito, sa butas na to. Tapos, horse pit. So, ito yung mga pyesa mga kaps. Ayan, si Mang Ben Junior Yung Junior ni Mang Benro. Ayan yung mga pyesa. Tapos, ito yung pangharap mga kaps ng uh, upuan. Yung horse pit. Ayan, oh. Ganda, parang letter M, ah. Maganda yung pagkakalantik, ano? Kaysa dun sa picture. Mas malantod yung lantik nero, eh. Oh, ito yung mga pangharap niya mga kaps. So, ito yung pyesa ng uh, sandalan mga kaps. Ayan, oh. Sa likuran. Tapos dito tutumbok yung dalawang sandalan. Nakametsa din doon. Ayan.
Magandang uh, araw sa atin mga Kaps. Ito nga at uh, share ko sa inyo yung uh, binubuo nating dining chair. So mula sa drawing, full size, ito na yung uh, update sa ginagawang uh, dining chair ni Mang J R. Ito mga Kaps yung uh, naging full size natin doon sa sandalan. Ito yung sa ibabaw, sa, sa taas mga Kaps. Tapos ito yung panggitna. Tapos sandalan na dalawa. And then ito naman sa kabila, ito yung sa sanepa. Ito na yung pinaka-top ng upuan. Ito yung horse pit, ito yung sandalan. Tapos nabuo na natin lahat yung uh, mga padron niyan. Ito mga Kaps yung mga ginawa nating padron. Ito muna yung sa gitnang sandalan. Ito naman yung sa sanepa, sa harap. Ito yung sanepa sa gilid. Ito yung sa sandalan sa ibabaw. Tapos ito yung horse pit. And then ito naman yung pinaka sandalan niya, yung mahaba. Yan. So after nating mabuo yan, ito na yung mga pyesa. Yan, yung sandalan. Ito yung tatayo mismo mga Kaps. Yan. Yung mga butas na rin yan. Binutasan na ni Mang J R yan. Tapos ito yung sa ibabaw ng sandalan. Yan, pag ganyan. Bali, ang mangyayari kasi dyan mga Kaps, ganito yan, oh. So, yan. Kung ito yung dalawang sandalan, pag ganyan. Tapos ito yan. Dito yan. Tapos, yung mga sanepa dito, sa butas na to. Tapos, horse pit. So, ito yung mga pyesa mga Kaps. Ayan, si Mang Ben Junior Yung Junior ni Mang Benro. Ayan yung mga pyesa. Tapos, ito yung pangharap mga Kaps ng uh, upuan. Yung horse pit. Ayan, oh. Ganda, parang letter M, ah. Maganda yung pagkakalantik, ano? Kaysa dun sa picture. Mas malantod yung lantik nero, eh. Oh, ito yung mga pangharap niya mga Kaps. So, ito yung pyesa ng uh, sandalan mga Kaps. Ayan. Sa likuran. Tapos dito tutumbok yung dalawang sandalan. Nakametsa din doon. Ayan.
So ito yung pinaggayahan. Ayan mga kaps. So kung mapapansin nyo, may uh, mas malantik pa ng bahagya yung ginawa ni Mang Ben Junior So mamaya makikita natin mga kaps yung uh, kayarian pag na-i-assemble na ni Mang uh, Ben Junior Ayan eh. Ben Junior daw siya eh. <laughs> Yan.
Oh no! Sinama ba?
Kabongo.
No, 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 What? Ng mga ano, sa furniture talaga di mo maiiwasan magkamali. Kaya dapat dyan di four yung pako. Teka.
I do you for
<laughs>